So guys, good morning. Toyong TV. Dito na naman tayo sa loop, syempre. Second laps ng ating derby, it's Sunday. So kasama ko uli si Christopher Gito. Yung aking katandem sa pagkakalapate, syempre dito tayo sa rooftop natin. So habang nag-aabang tayo ng kalapate, syempre panoorin natin ang mga video kung paano sila inirelease. Ngayong umaga, syempre. Tara, let's go! So ayan mga katoyong, nakaready na yung truck natin. Nakapesto na para i-release. So maganda yung araw, syempre. Good luck sa lahat. Haring araw, nandyan na. So i-release natin sa Carranglan, Nueva Ecija. 6:15 in the morning. 2, 1, let's go! Magkumahog! Yan, mga katoyong, kita nyo naman yan. Nirelease na yung mga ibon natin sa Carranglan, Nueva Ecija. So, abang-abang na, tropang kalapatids. Shoutout sa mga ARPC dyan, sa mga tropa nating nagkakalapati. Tsaka sa ating club ay Press Money Zamora. Shoutout sa'yo. Good morning, Press. So, alang abang na, mga kapatids. Alam na yan, syempre. Yan, so guys, mga katoyong, so napanood natin yung video kung paano bitawan sa Carranglan, Nueva Ecija, yung mga ibon natin. So, nag-aabang pa rin kami ni Christopher Gito, Utoy. Sama ko sa pag-iibon, syempre. At nakaka two birds na tayo sa ating second laps. Summer race 2, second laps. Kaso meron konting aberya. Yung isang ibon natin ay invalid sticker. Pero nakapag-send naman tayo sa ating club na invalid sticker at saka yung mga time kung anong oras tayo nag-send ng mga last detail nila. So abangan pa natin yung ibon pa natin parating. Update namin kayo. First bird namin, blue bar, yung sticker.
Singsing.
Ring number,
Sabi,
ARPCI 2054. Guys, meron na kaming pangalawang ibon, umiikot. So, ayan na yung pangalawang bird namin.
Saan galing yan?
Ayan na. Ayan na ibon namin, second bird.
Buhay mo, buhay mo.
Ayan na. So, second bird, andyan na ibon namin. Oh, welcome back mga kalapatids. So, nakakatatlong ibon na tayo.
Yes!
So, yung isa inabot na ng cut off. So, di na siguro natin maantay. Nasaan yung kasama ko? Nawala si Utoy eh.
Biglang nawala, nainitan siguro umuwi. <laughs> So, okay lang yan. Partner ko sa pagkakalapate yan, baka nagluto lang. So, thank you very much. Salamat sa nanonood. Toyong TV, syempre. Follow my page. See you sa third race natin.